Hello, magandang araw po sa inyong lahat mga kabayan. Ang topic po natin for today's video ay mga requirements kapag uuwi kayo ng Pilipinas at babalik ng abroad. Abay, bago po tayo ma-excite ay kailangan ihanda muna natin ang lahat ng ating mga documents para naman hindi tayo magka-problema or nganga kapag malapit na yung flight natin or kung babalik na tayo sa bansang pinagtatrabahuan natin. Huwag na po nating patagalin. Kapag uuwi po tayo ng Pilipinas, ang una pong requirements na kailangan natin ay ang ticket. Okay, importante po ang may ticket tayo. Kasi paano tayo makakauwi kung wala tayong ticket? Tsaka pag nagpipill up tayo ng etravel, kailangan natin yung information na nasa ticket natin. At the same time, sa ticket po natin, makikita natin dyan kung ilang kilo ba yung allowed natin sa ating mga bagahe. Meron po kasi tayong tinatawag na hand carry at may tinatawag din tayong check-in baggage. So malalaman natin kung dalawang twenty-three kilos ba yung kailangan nating mabitbit or pwede nating mauwi papunta ng Pilipinas kapag magta-travel tayo. Or minsan kasi merong fifty kilos na luggage, minsan kasi may thirty-two kilos at thirty kilos. So iba-iba po yan. Makikita nyo po yan kung ilang kilo ang limit nyo sa inyong mga luggage sa inyong ticket. Kaya kailangan po mayroon tayong ticket kapag malapit na tayong magbakasyon. Okay po. Number two, kailangan po natin syempre yung ating passport. Napaka-importante po niyan. Kasi pag wala kayong passport, hindi kayo makakauwi ng Pilipinas. At paano nila kayo i-check-in sa airport kung wala kayong passport? Huwag kakalimutan ang passport, ingatan ang passport, huwag iwawala ang passport. At bago magbakasyon, hingin agad kay madam or kay sir ang mga passport para mai-ready. Hindi to the last minute ay tsaka nyo lang hihingin yung passport nyo sa inyong mga employer. Okay? Next. Siyempre, kailangan nating i-secure yung ating mga etravel. Kailangan natin mag-register ng etravel. Punta lang tayo sa website ng etravel dot gov dot p h. Okay? Kapag magre-register po tayo, pauwi ng Pilipinas, ang gagawin niyo po, arrival registration. Okay? Arrival registration po. And then, kailangan po seventy-two hours prior to your departure or arrival. Vice versa po yan ha. Aalis man or babalik, three days or seventy-two hours. Okay? Huwag po kakalimutan mag-register sa etravel.
Okay, next po na kailangan natin, ihanda yung ating verified contract. Okay, sino-sino po ba ang kailangan kumuha ng verified contract? Kailangan nyo pong magpa-verify ng contract nyo kapag first time kayo magbabakasyon. Okay? Lumipat ng employer, may nagbago sa status sa inyong mga trabaho, lumaki ang sahod, okay? At kung ano-ano pang mga naging major changes sa inyong mga kontrata. Ngayon, kung hindi naman po kayo nagbago ng employer, babalik pa rin kayo the same employer at nakapagbakasyon na before, so hindi nyo na kailangang magpa-verify ng contract. Inuulit ko po, ang pagpa-verify ng contract ay doon lamang po sa mga nabanggit nating reason. Kung wala po doon yung inyong uh, case sa mga nabanggit nating reason, hindi nyo na po kailangang magpa-verify ng contract. Nakalagay po rito bakit napakahalaga magpa-verify ng contract kasi ang verified contract po ay patunay na ang O F W na magbabakasyon sa Pilipinas ay may lehitimong trabaho sa pinanggalingang bansa. Okay po. Kailangan ito upang makakuha ng Overseas Employment Certificate or yung tinatawag nating O E C. Okay? Sabi ko nga po, kung first time kayo magbabakasyon, hindi kayo agad-agad makakakuha ng O E C unless yung mga kontrata nyo ay verified. So, ang O E C po na kailangan ng mga O F Ws kung sila po ay palabas ng bansang Pilipinas. So, importante po yan ha, sa mga first time magbabakasyon, kailangan pong magpa-verify tayo ng contract para makakuha tayo ng O E C pagdating natin sa Pilipinas. Okay? Yung mga nandito po sa Kuwait at magtatanong paano daw po kapag hindi pa sila nakapag-biometric at uuwi sila ng Pilipinas. Huwag po kayo mag-alala kasi makakauwi pa rin kayo kahit hindi po kayo nakapag-biometric. Wala pong problema yan. Anyway, na-extend po naman ang deadline hanggang December. So, pwede pa po tayo magpa-biometric pagbalik natin. So, wala po tayong magiging problema kahit hindi po tayo nakapag-biometric, makakauwi pa rin po tayo. So, next naman po, requirements naman po kapag pabalik na ng abroad. Ano-ano po ba yung mga requirements pag pabalik na ng abroad? Siyempre, unang-una kailangan natin yung ticket. I-ready natin yung ticket natin. So, sabi ko nga po, sa ticket, nakalagay din yung mga information kung ano po yung limit natin sa ating mga bagahe. Okay? Makikita rin po natin dyan kung ano po yung mga uh, yung upuan natin, okay, kung ano po yung pangalan ng airline, ano po yung flight number, ano po yung flight details. So, dyan po natin makikita sa ating mga ticket. And then, Huwag din po natin kakalimutan siyempre yung passport. Baka nakapagbakasyon na si kabayan sa Pilipinas ay nawala na ang passport. Kapag dating nyo ng Pilipinas, itago nyo agad yung mga passport nyo. Ingatan po ang mga passport kasi pag wala kayong passport, hindi na kayo makakabalik kung saan bansa man kayo nagtatrabaho. Make sure po yung mga visa natin ay valid. Okay? Kapag babalik tayo ng abroad, make sure yung mga visa natin ay valid. Paano po ba tayo makakasiguradong valid yung visa natin? Make sure po bago tayo umalis ng bansa pinagtatrabaho natin, i-double check na natin yung mga visa natin kung kailangan bang i-renew. Baka naman bago tayo bumalik ng abroad, malaman natin yung mga visa natin ay expired na pala pag-arrive natin ng bansang pupuntahan natin, lalo na sa Kuwait. Nako, hindi kayo matatanggap dyan sa airport. Ma-A to A kayo. Ibig sabihin po na A to A, madidenied kayo. So, hindi kayo pwedeng tanggapin papasok ng Kuwait kasi wala kayong visa. Okay po? Make sure po, bago magbakasyon, yung visa natin na-renew na po. Okay? Siyempre, kapag aalis tayo ng Pilipinas, prior to departure, kailangan din po natin yung etravel. Okay, kung kanina po nag-register tayo, paalis ng uh, bansa, ng abroad, nilagay natin arrival. Kapag pabalik naman tayo ng abroad, ilalagay natin departure naman po sa ating mga etravel. At saan po maglalagin ulit? Punta lamang po sa website ng etravel dot gov dot p h. Ang pagre-register po sa etravel ay wala po yung bayad, okay? Baka po kasi sinasabi ng iba na may bayad daw po ang pagre-register sa etravel, libre lamang po yan mga kabayan. Okay po? Yung next po natin, kailangan natin siyempre i-secure yung ating O E C. Okay, so ito po yung example ng O E C. Sa O E C po, kapag tayo po ay nakapagbakasyon na before at nakailang uwi na tayo sa Pilipinas, tapos babalik tayo, the same employer po, pwede po tayo maka-acquire ng exemption ng O E C. Mag-login lang po tayo sa d m w dot gov dot p h. Okay? Kapag exempted po sa O E C, ha, pwede tayong kumuha ng O E C certificate online. Kapag pupunta po tayo ng M W O office para kumuha ng O E C, i-secure nyo lang po yung tatlong kopya, okay, ng inyong verified contract. Ipakita nyo lang po yung dala nyong verified contract sa M W O office para makakuha po tayo ng O E C at para makabalik tayo sa bansang pupuntahan natin. Next, syempre huwag natin kakalimutan yung ating civil I D. Napaka-importante po ng civil I D. Lalong-lalo na kung wala tayong Kuwait Mobile I D. Okay? Bakit po kailangan ng civil I D? Siyempre, kapag dumaan tayo ng immigration, pag-arrive natin ng bansang Kuwait, nakalagay po doon, kailangan nating i-present yung ating mga civil I D. Okay? Kung wala namang civil I D, pwede na po ang Kuwait Mobile I D. Pero mas maganda pa rin po kung mayroon tayong civil I D. So, importante po yan ha, Kuwait Mobile I D or civil I D. Pwede po yan. Pag nakalagpas na po tayo ng immigration, natatakan na yung passport natin, naka-entry na tayo sa Kuwait, huwag po natin kalimutang dumaan sa biometric. May mga nagbabiometric po sa airport. Ang kagandahan po ng pag-biometric sa airport, hindi na tayo mahihirapang kumuha ng appointment online kasi dito po, pag-arrive natin, meron na pong magbabiometric. I-correct ko lang po yung sinabi ko. Bago tayo dumaan ng immigration, kung hindi pa tayo naka-biometric, mayroon po doong isang site, i-guide tayo ng mga immigration na staff. Sasabihin sa atin, punta ka doon sa site na yon, doon sila nagbabiometric. After yung mag-biometric, tsaka kayo dadaan ng immigration para kunin yung fingerprint nyo naman at tatakan yung passport nyo na nag-entry kayo sa Kuwait. So yun po ha, mas maganda po magpa-biometric na kung galing kayo bakasyon, diretso sa airport pagka-arrive na pagka-arrive para hassle-free na po kayo. Makakapag-biometric kayo, hindi na kayo mahihirapang magpa-schedule online. Kasi alam naman po natin, sobrang hirap kumuha ng appointment online. Okay? Ito naman po para naman po sa mga exit. Okay? Meron kasi tinatawag na exit, lalo-lalo na po dyan sa Saudi. Okay? Kapag exit na tayong O F W, kailangan po natin ng passport. Okay? And then, syempre, hindi tayo makakauwi kung wala tayong ticket. Hindi tayo makakauwi kung wala tayong ticket. Kailangan din natin ng valid visa. And last but not the least, yung ating etravel registration. Kahit exit po tayo, kailangan pa rin natin ang etravel registration. Wala pong exempted sa etravel ha. Kahit sino po, exit, babalik, or magbabakasyon, lahat po kailangan natin mag-submit ng etravel. Okay? And uh, reminders lang din po, lalong-lalo na po sa mga kababayan ko dito sa bansang Kuwait, okay? Sa mga uuwi po at hindi na po babalik ng Kuwait, make sure po na yung mga visa natin ay canceled na po. Okay, ipa-cancel po natin mga visa natin bago tayo mag-flight, okay? Bago tayo umuwi ng Pilipinas. Para po wala tayong matitirang mga record kapag dating natin ng Pilipinas. So, cancel na po yung visa natin. It means lumabas na po tayo ng bansang Kuwait. So, yun lamang po mga kabayan. Sana po nakatulong at sana po ay may nakuha kayong bagong idea dito sa ating topic regarding po sa mga requirements ng magbabakasyon at babalik ng mga galing bakasyon at mag-e-exit kung tapos na po yung contract nila sa bansang pinagtatrabuhuan nyo dito sa Middle East. Yun lamang po at maraming salamat sa panonood, at kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay ini-invite ko po kayo mag-subscribe para lagi po tayong updated sa lahat ng balitang O F W na nilalabas natin dito sa ating YouTube channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.